I got so motherfucking designer on right now.
Bring it down, bring it down, bring it down. I got three old thoughts,
So what is up mga kuys? Good afternoon. So yun, update lang ulit mga kuys. Ayan. Yung trapond ko nga pala, ayan, nabuo ko na. So ang laman nito ay fry nito ng BKBM. Ayan, pero may nilabas na, ayan, tatlo ata. Ayun yung iba. Ayan. Bali apat na mga kuys na hindi itim ang nilabas. Ayan. Tapos dito naman yung sa PKBM. Ayan, tsaka to. Ayan, nilipat ko lang tong nandito sa dalawa mga kuys. Ito dito galing yan. Ayan, binawasan ko na to para mabilis din lumaki. Ayan. Yung dalawa kong ginugroom, yung RDSS kong male, tsaka yung HB Blue. Nawala na kasi yung female niyan mga kuy. So yan, dyan muna silang dalawa magpapogi. Ayan. So tapos na ako mag water change mga kuys, ano. Ayan, tapos na. At nakapagpakain na rin ako. Ang hindi ko na lang napapakain is itong tatlong flower horn ko. So ano sila ngayon? Diet sila ngayong araw, no? Hindi ko sila papakainin ngayon. Ayan, fasting sila. Bukas na ulit. Ayan. Tsaka nilinis ko pala itong mga kuys. Ayan, lagayan ng aking mga chops. Tsaka dun sa kabila. Next time na yan lilinisin. Malinis pa naman. So yun mga kuys, no, kwento ko lang pala to. <laughs> Kasi kanina habang nagwa-water change ako, yung isa ko ditong male, ito to. Ayan, nahigop yan kanina. Ayan, nahigop yung ulo.
So akala ko hindi na, mamamatay na yan kasi naliping. Halos din na makalangoy din. Pero pag ginagalaw ko naman, lumalangoy naman siya. Tapos yun, tataob ulit. So yan, buti ngayon. Yan, after ano siguro, mga 5 minutes to 10, ayan, nakakalangoy-langoy na siya ng maayos. Ayan, buti na lang talaga kasi sa binili ko na dalawang pair, eh hindi pa masyadong kita yung gender ng mga yan. Itong apat na to, ito, iba to eh, male na to eh. Sinama ko na dyan para mabilis nang ma-preg yung mga female. Ayan. So buti na lang talaga naka-survive. Ayan. Sayang pa naman to mga kuys. Ang ganda din na ito. Botchog. Ayan yung mga fry ko dito mga kuys. Malalaki na siya. Ayan. So hindi na sila laging tago ng tago, no. Ayan. Talaga pag nakikita nila ako, lumalabas na din yung mga yan. Tsaka to. Ayan. Soon makakapag-out na rin ako niyan. Mga chops ko, ang dami ng fry. Ang dami ng makakain yung mga flower horn ko. <laughs> So, dito naman tayo mga kuys. Itong BKBM ko, buti na lang ay nakapag-drop na din kahit ilang piraso lang. Ayan. Dito naman sa mga glitter ay wala pang nagda-drop ulit. Yung breeder ko dyan, di pa yan nagda-drop ulit. Tsaka balak kong ihiwalay yung breeder ko mga kuys. Yung talagang breeder. Ito, dito ko ilalagay. Lilinisin ko lang to. Ayan, dyan ko sila ilalagay mga breeder. So pagka nag-drop, rekta ko na dito. Tsaka pag lumaki din yung iba na nandito, ayan, balak ko din ilipat dito. Ayan, madami pa naman akong mga ano doon. Yan yung galon. Pwedeng paglagyan pa ng mga day old na mga fry. Then after 1 week, lipat-lipat ko na lang din, oh.
Actually, malaki naman yung ano ng mga kuys. Yung mga ganong galon. Ayan. So tingin ko hindi naman sila mababansot din doon. Basta hindi lang din ano masyadong crowded. Para sure ball na walang mababansot. Ayan. Tsaka tubi naman yung pakain ko ng mga kuys. Kahit sa day old ko. Ayan. Binibigyan ko sila ng paunti-unti hanggang maubos nila. Kasi walang aeration yan dyan. Mamamatay lang yung mga tubi pag tumagal. Kaya pa konti-konti lang. Para di rin mapollute yung tubig. So yun mga kuys, ito problema ko to. Dahil hindi ko to mapalinaw-linaw, no. Hindi kagaya nito, tsaka ayun, to lalo na to, mas luminaw kasi 100% ko din yan. Palit lahat. Kinuskusan ko na din. Ito din naman, kaso mahirap din talaga linisin. Dahil bukod sa malaki, mabigat din. Makapal yung glass kahit wala ng tubig. So ayan, ganyan na lang. Kuskus, kuskus na lang yung kinukuskusan ko na lang yung ano niyan, flooring, tapos bawas ng tubig. Yun. Ito lang talaga pinakamahirap. Ayan, sa susunod na araw na to mga kuys, itong dalawa. Dahil madumi na yung lapag niyan. Then doon naman sa female ko is malinis pa. Ayan, tinatanggalan ko lang yan ng poop. Tapos dagdag ulit. Then sa Tubifex ko mga kuys naman, ay ayun, konti na lang din to. Ayan, bibili ulit ako halagang 100. Dahil madami-dami na rin yun, no? So yun, hanggang dito na lang ulit, no, mga kuys. At mag-aasikaso na naman kami. Puntang cemetery ulit. Ayan. Thank you ulit mga kuys sa panonood. Ayan. Ayan ang update sa aking mini fish farm. Ayan. Peace out.